Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po si Sheila Andales.
Ako nga pala si Giselle P. COSTAMBIENES.
Ako si Erica F. LUSTICO.
Ako nga pala si Jonalyn O. QUINONES.
Ako po si Angela BORDEN.
At tatalakayin po namin ang ikalimang module, ang Tekstong Reperensiyal. Kaya't hinihingi po namin ang inyong buong atensyon upang makinig at matuto sa aming tatalakayin ngayong araw.
Tekstong Reperensiyal o Sanggunian. Ang tekstong referensyal o sanggunian ay mga tala ng impormasyon, kaalaman o kaisipan na nagmula sa anumang publikasyon tulad ng aklat at sa iba pang babasahin. Nagkakaroon ito ng maraming hubog na kaisipan, pagkaunawa at kaugnay sapagkat naipaliwanag sa iba't ibang teksto. Klasifikasyon ng tekstong referensyal o sanggunian. Number 1. Primary referential. Ang mga impormasyong mababasa sa tekstong ito ay direktahan ang paglalahad ng mga impormasyong nagmula mismo sa taong kasangkot at nakasaksi nito.
Sekundaryang Reperensiyal. Ito ay mga impormasyong hinango o kinuha sa iba't ibang babasahin gaya ng aklat, mga natalang artikulo, mga thesis at disertasyon, mga manual, monograph, polyeto, manuskrito, at iba pa.
Narito ang iilang halimbawa ng sekundaryang referensyal.
Abstract. Ito ay isang pinaikling pagbubuod na mahalagang nilalaman ng isang aklat.
Artikulo o ibang babasahin na kinapapalooban ng pinakapangunahing pinupunto ng paksa. Almanak. Ito ay isang taunang pagkalap ng impormasyon, pangyayari, katotohanan, petsa at disertasyon na napapanahon.
Narito ang ilan pang halimbawa ng sekundaryang reperensyal. Directory, listahan ito ng mga tao, lugar, organisasyon, kumpanya, institusyon, at iba pa na naghahatid ng impormasyon at mahalagang detalye na nakasulat ayon sa pagkasunod-sunod ng mga titik alpabeto. Handbook, naglalahad at nagbibigay ito ng mga totoong impormasyon sa isang partikular na paksa na madaling maunawaan. Sistematikong itong sinasaayos para sa mabilisan at madaliang pag-a-assess. Yearbook, taunan itong pagdadokumento ng mga naipong mga kaalaman, impormasyon, larawan, at estadistika ng mga pangyayari o kaganapan sa isang partikular na paksa na nauukol sa isang bansa o isang institusyon.
Elektronikong referensyal. Ano nga ba ang elektroniko? Ang elektroniko ay maituturing ngayon bilang isa sa mga pinakamalawak at pinakamabilis na hanguan ng mga impormasyon na makukuha. Ang teknolohiyang ito ay bunga ng kombinasyon ng serbisyong postal, telepono at silid-aklatan.
Narito ang mga dapat tandaan sa paggamit ng internet bilang sanggunian. Una, sino ang may akda? Mahalagang malaman kung sino ang may akda ng isang impormasyon sa internet nang sa gayon masuri kung ang impormasyon ay wasto at kumpleto. Kadalasan kasi ay kalakip ng impormasyong isinulat ng may akda ang mga kredensyal at kwalifikasyon. Kung gayon, maaaring suriin ang impormasyon hinggil sa kanilang pagkatao. Kung wala ito, mahirap paniwalaan ang kanilang akda. Pangalawa, ano ang layunin? Alamin kung ano ang layunin ng may akda kung bakit naglunsad o naglabas ng website. Nais bang magbigay ng impormasyon o magbenta lamang ng mga produkto? Alalahaning napakaluwag ng pagpasok ng mga impormasyon sa internet. Sa makatuwid, maaari rin itong magamit sa pagkakalat ng maling propaganda at mga pansariling interes. Pangatlo, paano inilahad ang impormasyon? Ang teksto ba ay pang-advertising o opinion lamang? Alamin din kung bias at prejudice ang teksto. Pang-apat, makatotohanan ba ang teksto? Alamin kung opisyal o dokumentado ang teksto. Pag-aralan din kung ang pagsulat ay maayos o kung wasto ang baybay at gramatika.
At ang panglima ay kung ang impormasyon ba ay napapanahon. Mainam kung ang impormasyon ay napapanahon. Marapat na nakalagay ang petsa ng pinakahuling rebisyon ng akda nang sa gayon ay malaman kung ang akda ay bago o hindi. Narito naman ang iba pang kaalaman tungkol sa Tekstong Reperensiyal. Una, ito ay isang uri ng pagsusulat na naglalayong magrekomenda ng sanggunian hinggil sa isang paksa. Pangalawa, nilalagom ng manunulat ang ideya ng ibang manunulat at tinutukoy ang pinaghanguan na maaaring sa paraang parenthetical, footnotes o endnotes. Pangatlo, ginagamit ito sa textbook, pamanahong papel, thesis o disertasyon. Pang-apat, saklaw ng ganitong uri ng pagsulat ang alinmang nakasulat na komunikasyon na ipinalaganap o ipinaskil sa publiko. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.